Pasabog na sana ang iniharap na witness kahapon ni Senator Rodante Marcoleta sa pagdinig sa Senate Blue Ribbon Committee kahapon. Ngunit tila umikot ang atensyon sa kanya nang itanggi ng umano'y abogado ng kanyang witness ang sinumpaang salaysay nito. Yan ang umarangkadang balita ni PRTV News Correspondent Mari Ocampo.
Matagal na po niya akong gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating iniimbestiga sa komiteng ito.
Binulaga ni Senator Rodante Marcoleta ang Senado sa Blue Ribbon Committee hearing kahapon nang iharap niya sa pagdinig ang umano'y testigo na magpapatunay sa pagkakaugnay ng ilang kongresista sa ghost flood control projects at mga anomalya sa Department of Public Works and Highways. Nagpakilala ang lalaki bilang si Orly Regala Guteza, isang dating marine officer at dating security consultant ng isang politiko. Ayon kay Marcoleta, ipinakilala sa kanya si Guteza ni dating Congressman Mike Defensor. Tahasang inakusahan ni Guteza si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na tumatanggap ng perang personal umano niyang idinideliver.
Nag-akyat kami ng 46 na maleta. Ibababa lamang namin ay 35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 40.
Mapapansin din ng senador na pinagsabihan pa at nilapitan ang witness matapos sabihin tila may binabago ito sa kanyang sinumpaang salaysay.
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
Naputol na.
Ulitin mo yung paragraph 20.
Ngunit matapos ang naging appearance ni Guteza sa Senado, agad na naglabas ng statement ang umano'y kanyang abogado na si Attorney Petchi Rose Espera. Ayon kay Espera, hindi niya ninotaryo o pinirmahan ang sinasabing sworn statement ni Guteza. Inulan naman ang pambabatikos si Marcoleta mula sa netizens. Kung mapatunayan kasi na falsified ang sinumpaang salaysay, maaaring mauwi ito sa detention o criminal charges. Nag-utos na rin ng background investigation si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson kay Guteza, kabilang ang full record check sa surprise witness. Klinaro rin ni Lacson na hindi sila inabisuhan ng kapwa senador na magdadala ito ng bagong witness sa sesyon. Samantala, agad na naglabas ng statement ang dating speaker. Tinawag na pilit na pilit ni Romualdez ang pagkakaugnay sa kanya sa mga kickback sa DPWH projects. Pinabulaanan din niya ang umano'y delivery na ginawa ni Guteza noong December 2024. Paglilinaw niya, under renovation ang naturang address na nabanggit simula Enero ng taon na iyon. Mariin din niyang itinanggi ang akusasyon at sinabing kailanman ay hindi niya kailangan ng pera galing sa masama.
Mo si Mr.
Ako, si Mari Ocampo ng PRTV News, nagseserbisyo
President. Do you swear
Salamat, Your Honor.
para sa Pilipino.
Mr. Chair, can he proceed?